Uh, yung mga beneficiaries ng AKAP of five thousand pesos cash may bibigay natin ngayon dito sa iyo lahat. Okay ba sa'yo? Sabihin mo naman sa akin kasi itong mga programa kagaya ng AKAP, eh, yung ibang mga kaibigan natin sa Senado, nagdadalawang isip kung itutuloy natin to. Eh habang ginagawa natin yung budget, gusto malaman ko, maging saksi ko, kung okay ba sa'yo yung AKAP. Okay ba sa'yo? Parang mahina. Kayo po dyan sa taas, yung five thousand na AKAP, gusto mo ituloy itong programa na to? Ayan, para sasabihin ko sa mga kaibigan ko sa Senado na tigilan na ninyo yung pagka tapyas-tapyas ng budget ng AKAP kasi malaking tulong talaga sa taong bayan at napakapopular kay talagang kagayat ng mga panahon, handang-handa na kami mag-deploy. At nagpapasalamat tayo kay Secretary Rex Gatchalian at yung mga kaibigan natin sa D S W D. Dito rin naman sa, ano, sa ating DOLE, may magandang programa din. So higit isang, li-, isang libong uh, beneficiaries dito ngayon ay makakatanggap na sampung araw na worth ng wages, ano, sa Tupad program sa DOLE. At uh, siyempre may ibang mga programa gaya ng M A I P S, dapat uh, sa mga medical at uh, assistance. At ito ay ibibigay natin sa inyo lahat dito sa Bicol. So hindi lang yung ayuda, hindi lang yung mga building materials, ito lahat ng